Hi guys! So welcome back to my YouTube channel. So ngayon lang ako nakapag-film at, at nakikita niyo naman yung pagmumukha ng apat na to.
Apat o tatlo?
Ay, sorry! Dalawa rin bilang ko
Bobo!
Kasama siya.
sa'yo.
Ay, grabe!
Tatlo pala. Yung tatlo na to, lagi ko naman kasama yung mga yan. So, ano ba?
Hi! Ako nga po pala...
Virgin!
Ah, virgin!
Virgin!
<laughs> Ano? Sikip?
Ako nga po pala si ano, Jan. Anong ano?
<laughs>
Nakatira sa Quezon City!
Yes?
Ako naman si...
Ah! Uy, ano tayo dito?
Ako si ano? Ako pala si Nat, guys. Taga San Mateo Rizal!
Tingnan nyo!
Oh, sige. <laughs> Hello, ako si Janelle, taga Tumana.
Ate na, be.
Okay.
Yes.
Ayan. Saan yung tumana, be?
Yeah.
Marikina.
Ay!
Nice!
Ang lugar na mahal ng Bagyo!
Bagyo.
<laughs>
Lumulubog! Sorry, sorry, sorry.
Hello! Summer capital of the Philippines.
Sinasabi sa inyo, huwag kayong pupuntang Marikina.
Summer capital.
Hindi kayo buhay.
So, yes. Magto two years.
Be, ang ingay niyan, be. Tutok-tok ko sa... Gano'n siya na gano'n.
Hindi na lang naayos! So, kasama ko sila for our first ba to? Content natin ng first. No, may content.
Yeah.
Hindi ko, oo, as a four. Kasi lagi na lang magkakaiwalay.
Oo, tatlo. So, first time namin magkakasama kaming apat.
Pero first ako ng first sa'yo, tapos ako, tapos siya. Yeah.
So, ang content na ito ay Who Knows Me Better?
Ta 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 ta, who knows me better? Ay, ay, ay. Who knows me better? Ay, ay, ay.
Eh, eh, eh.
Ah, ah. Ay, sorry.
Iba, iba, iba yun, iba yun, iba yun.
Ayan.
Ay,
Kasi parang, ano na no, parang one year and a half na tayo magkakasama.
Iba. Yeah.
yeah, parang
Nagpa-plastikan.
One year na kami. Be, ang likot mo!
ang likot.
Ganun ka lang gano'n.
Ang likot siya. Wala tong A D H D.
Bakla, ano? A D H D ka ba?
Sorry, uh,
Itabi niyo nga muna lahat ng
Sorry guys. Ilayo lahat ng gamit kay Junior.
Diyos ko naman!
Wait lang, saan muna tayo ngayon?
Ah, so ngayon pa, ang gulo.
Kailangan mag
So, yes. So, nakikita niyo yung ano no, yung team namin parang mga sinauna.
Oh yeah, like very Maria Clara.
Yeah.
yeah.
I'm hot Maria
Yeah.
Mga unang tao.
Clara, may kotse magara, sa mekaniko.
Mga unang tao.
Eh.
Sinauna, mga unang tao. <laughs>
Ayan, kasi nandito kami sa Kape Siglo.
Kape Siglo.
Saan naman makikita to?
Sa...
Dito lang yan sa San Jose, Sumulong Street, Montalban, Rizal.
Sumulong Street.
Oh, oh, shit!
Oh.
Malapit lang siya sa simbahan ng San Jose.
Yeah, malalakad lang siya.
Diba?
Hindi naman. Hiningal nga ako papunta dito.
Hiningal kami.
Bakla umikot pa ako talaga dun, oh. Kasi di ba simbahan? Pag ganun, akala ko dito sa kabilang, di ba dito pala siya, sa kabila?
Diba?
Kasi ito yung
Oo, doon nga.
Yeah.
simbahan. Tapos gumanon ako.
Yun nga. Alam mo sino nagturo sa atin doon?
Be!
Wag, wag.
Ibiblip.
Hindi!
Basta yung nagbablog.
Hello!
Sino nagturo?
Pinalayo niyo, tago.
Oo, siya yung vlogger talaga dito.
Uy, edit mo yun.
Ayun.
I-delete mo yun ah.
So, ito na! So, yun nga. Saan tayo nagkakilala?
Sa school, magkakaklase kami lahat sa
Hmm?
Mm.
first sem. Ay, second sem.
Second sem.
Yeah.
First time kami magkakaklase, tatlo.
Oo, tapos ako na yung na parang nasalay.
Nadagdag lang tong libag na to.
So, si ba... <laughs>
Ay, sorry, sorry.
<laughs> Birthday niya!
Hala, birthday,
Birthday niya pala.
Uy, birthday niya um, sa Sabado.
birthday.
Huwag niyo siyang batiin.
Ano Sabado? Friday?
Ano ba
Sabado.
Sabado nga.
Sabado?
Sabado birthday niya, hindi Friday.
Nalipat na?
<laughs>
Nabago na, pinabago ko birth certificate.
So, hindi. Sabado, this twenty-one. twenty-one, di ba?
Sa ah, twenty-one.
Yeah.
June twenty-one, two thousand three.
June twenty-one, oh, shh.
Five minutes na tayo. <laughs>
Ay! Hindi na tayo magkakontent. Grabe yung chika to kasi. Sisimulan na natin ang
Charis.
Who knows me better?
Who Knows Me Better? So, my first question is, matagal naman kami magkakasama.
Sabog.
Siyempre,
Yeah.
Yeah.
kilala na, kilala na nila yung ganto, mga bagay.
Hindi naman masyado.
Ay, hindi ba?
<laughs>
<laughs> So, siyempre, unang katanungan.
Mm.
Ano ang pet peeve ko?
Ano?
Ah.
Ako muna.
Huh? Oh, sige.
Ako muna. Tag-isa ba tayo?
Ah, ikaw muna.
Ah, ah, go.
Tag-isa, sige.
Mabag mabango. <laughs>
Grabe!
Sanay kasi siya sa mabaho. <laughs>
Gra- grabe! Grabe! Ang sama ng ugali.
Charing. Ah, pet peeve ni ano, Jamaica. Hmm.
Yan na. One year and five months na tayo magkasama.
Hindi ko alam.
Hindi ko maisip.
Ay, ako meron ako naisip.
Hindi ko siya maisip kasi ano eh.
Kasi wala kang isip.
Hala, grabe.
Ang pet peeve ni Jamaica, nagmamadaling kumain.
Lapit ko kaya.
Ay, tawag dito.
Yo, ah.
Yung mabilis kumain. Hindi naman sa mabilis kumain.
Nauna sa kanya.
Nagmama, oo.
Ah.
Pag nauna ka sa kanya, ayaw niyang pinagmamadali siya.
Oo. Like, haya, kung natapos ka na, tapos ka na. Huwag mo siyang
Huwag mo siya madaliin.
Yeah, wag mo siyang magmamadali.
mamadaliin. Ganyan.
Ayaw niya ng pressure.
Pressure! <laughs> Pero sa totoo lang kasi ang tagal niya talagang kumain.
Totoo.
Sopa.
Grabe talagang O A talaga ng E A.
Yung kahit buto na lang, sisipsipin pa niya yon.
Totoo.
Hoy, hindi naman! Grabe!
Grabe.
Oo, isang buto.
Oo. Alam mo yung patay na nga yung manok, pero patay niya pa ulit.
Totoo. Yeah.
Hindi, talaga yon.
Yeah.
Pero sa akin na, yung parang feel ko yung pet peeve mo, yung ano, pag hindi mo nagustuhan yung pagkain, kasi mapili ka talaga sa food.
Oh, ganun siya.
Tapos, oo, gaganon siya, be.
Mag-iiba yung, mag-iiba yung mukha.
Pag kakain, for example, kakain kami sa labas, gaganon siya.
Mm-mm.
Sarap. Gaganon siya, be. Yun ang pet peeve niya.
Kasi nga, ayoko <laughs>
Ako meron na ako naisip.
Wala siyang hiya.
Oh, ano, pag may tinitikman ako pagkain, pag di masarap, di talaga masarap sa akin.
Ala!
Para sa akin, kaya bawal ako mag-food vlogger.
Yeah.
<laughs> Parang marami ako masisirang business. <laughs>
Totoo.
Sorry na lang.
Ah, ikaw, sino?
Oh.
Sa akin yung ano, yung pag pinagmumukha kang mali, yung pinagmumukha kang bobo. Katulad yung cheer dance, di ba galit na galit ka nun kasi inaano ko na. <laughs>
<laughs> Grabe.
Wala naman naka, wala naman naka-subscribe sa akin.
Basta may, may, may ano, may certain circumstance kasi na ginawa kaming apat. Parang may pinagdaanan kaming apat na
Mm-mm.
Yeah.
Ginagawa kami mali.
parang sumali kami ng competition. Tapos may mga boss kaming kuno-kunohay. Tapos lagi kaming target.
True.
Number one enemy daw.
Oo, number one enemy.
Uh, hi kay ano. Ay, charis.
Ah!
Ay,
<laughs>
Nag-ay.
bawal.
Ayan. Yun lang.
Pero ano na yun? Lipas naman
Yeah,
Past is
Ah, uh, past
na yun.
lipas na,
past.
na namin yun.
pass na, pass na yun.
Actually, parang one year na talaga.
Wala na yun.
Nagkaayos naman na.
Wala na yun.
Yeah.
Mm.
Pero pag nagkikita, di nagpapansin.
<laughs> Oh, hindi na. <laughs>
Basta, erase, erase.
Basta oh, wala. Erase na yun. Pass is pass.
Yun lang. Ay, yung mga pet peeve ko. Grabe, bilis. Oh my God.
Oh, bilis. Ang dami mong sinulat.
Next!
Anong oras na, oh?
What is my dream country?
Ay! Ay, alam ko. Ako na una.
Malay ko ba?
Ay, go.
Thailand.
Ano?
Diba?
Ito talaga yung totoong friend. Alis ka na nga sa frame. Last na kayo.
Papapokelya kasi siya.
<laughs>
<laughs>
Magpapalit kasi.
<laughs> Ay, may napukelyahan.
Oo, naka-wheelchair ako, tutulak niyo.
Ah, totoo lang. Tapos nakaganyan ko. <laughs> Look, sino ako ganun? Look, sabog sa ano, anesthesia.
Oo. Oh, diba?
Kasi,
Yeah.
Oh. Oh, yun lang, grabe.
Yun lang. Thailand lang.
Hindi naman.
Thailand. Hindi, meron pa.
Maliban sa Thailand.
O, alam ko din yung isa Philippines.
Ano, grabe ka naman. Totoong friend ka. Alis pa.
Korea.
Totoo. Yun.
Kasi ano siya, K-pop.
Korea.
K-pop.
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 Sige!
Yung isa, si...
Tapusin mo. Huwag mo.
Hindi.
Bu- subukan mo buuin yung K-pop.
Hindi, maano kasi siya, K-pop.
Fanatic.
Yeah, K-pop fans.
Sige. K-pop ano? <laughs> Pants isa lang ako.
Fan.
Dalawa ka. <laughs>
<laughs>
Ay, wala, yun lang.
Uy, ang sama ng ugali mo.
Pero...
Mukha kasi tuloy mga sasamang kaibigan.
Next. Ano ba? North Korea ba yun?
<laughs>
Basta Korea.
Hindi pala South Korea, ako sa
Basta
Hindi ko
Bakla
Korea.
Korea.
lang alam kung saan siya.
nakakasakot. Ikaw, may alam ka?
Wala, wala ako. Japan.
Hmm. Ayoko din.
Bakit?
<laughs> Gagalag na alag yung camera, parang limilindol.
Ito, ang laki.
Japan.
Ah! <laughs>
No.
Wala, te, cancel ka talaga.
Ganito talaga kami.
Talaga kami.
Laitan. Kung maririnig nyo ito, lagi sabi-sabi, ang laki ng ilong ko.
Hoy, hindi oh.
Siya yun.
Ganun talaga siya sinasabi niya ko ng Lebron. Sa amin talaga, siya yung pinaka maraming sinasabi.
Ito, liba. Siya yung malait, yung maraming
Uy, hindi.
Mm-mm.
nasasabi. Ako naman walang...
Ma-describe ba ako hindi ako malait? <laughs>
Ma-describe. <laughs> So, dinidescribe mo lang to.
Hindi talaga. Yeah.
Tapos dinidescribe...
Oo. Sa
Papakita mo.
Ayan,
Oh,
bagay.
dinidescribe.
i-describe nyo kung ano yan.
Mm.
<laughs>
Mm, di ba?
Oh.
Tao, ano?
Yes. <laughs> Doorbell.
Ala! Grabe!
Doorbell, doorknob. <laughs>
Hindi na talaga to Who Knows Me Better eh.
Laitan to!
Panglalait na to eh.
Laitan version.
Parang Who Knows Me Better, tas slash ko, panglalait.
Who knows how to trash talk me better. Ganon.
Grabe, no?
Yeah.
Grabe. Ayoko na.
Oh, next question.
Oh, next question
Next.
Mali si ano.
pakabilis.
May mga points kami.
Mali ka. Oo, naka two points na siya. Ay!
Uy, ako din.
Oo, two points na sila.
One point ka
One point.
Tas one point.
lang.
Ang bobo mo naman.
<laughs>
Charis! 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 Joke lang yun.
Pwede ba yun?
Sorry, sorry.
Bawal No.
Parang bawal na yun.
Pinag-blip niya rin yun. Ano may langaw?
Sorry, sorry. Sorry.
<laughs>
Saan?
Yun ang vlog, vlog kasi ni Jamaica na on brand ah.
Oh.
<laughs> Charis.
Sponsor niya yan.
Uy, mga friends ko din.
fifteen na.
Next! What is my Chinese zodiac sign?
Ayan ang di na, ay, Chinese.
Chinese!
Mm-mm.
Capricorn.
Ay, yung mga ano. Tanga.
Bob!
<laughs> Bakit?
Bakla ako.
Chinese! Yung parang mga year.
Chinese nga, yung mga hayop.
Oo, animal.
Ah, roaster.
Roaster.
<laughs> Hindi.
Roaster ba?
No,
Ano?
No, mali ka.
ako yung rooster.
Siya ang rooster.
Ox.
Hindi ako to.
Rabbit.
Ano sunod sa horse?
Ay, ah.
Snake!
Hindi ako snake.
Dog!
Rat!
Hindi ako rat. Ano ba yan?
Dog!
Wala rin.
Dog!
Sige.
Hindi rin ako. Bakla two thousand three ako. Year of the sheep.
two thousand. Where?
Ah, kaya pala.
Ah, shit!
Charis.
<laughs> Sheep, sheep.
Nasabi ko ngayon.
O, mali ka din. Capricorn?
Ah, sa Sagittarius ka ba?
Oh, tignan mo, mali din siya.
Ano ba?
Ano next doon?
Ano?
Ano, ano?
Cancer ka.
Ako yung cancer eh.
Oh, siya ang cancer.
Yo.
Ikaw, ano ka, diba? Um, totoo, ay, hindi.
O, Capricorn ako eh.
January ka din eh.
January eight yan.
Capricorn nga ako.
Capricorn tayo Capricorn.
Magka-birthday lang kami, diba?
Ako ano, Aquarius.
Scorpio. Aquarius. Oh, kaya pala.
Aquarius siya.
Uy, grabe, ang dami na. Bakit? Mukha ba akong isda?
Ay! Ano na? Nag-eighteen minutes na.
Gaga nung isda, shoko.
Ay! I-cut nyo na yan, tama na. What is my middle initial?
A?
Jamaica. Wait, ano ba pangalan? Ah, middle initial?
Hindi ko alam.
A kasi yung Abayan.
Ay, bakla, B.
<laughs> Bakit di?
C.
<laughs>
Hindi siya isa.
Hoy!
Hindi ko alam, te. Kasi lagi namang...
Dali lang, ha? Dali.
Wala, wala ito nang ilong.
Ay, tinanggal na na.
Basta siya!
Titignan ko kung ano.
Hello? May notes!
Hala!
Uy, bawal!
Challenge na, diba?
<laughs> Challenge!
Gaga challenge nga, di ba?
Hindi, hindi, wala talagang totoo sa buhay, sa pa-friendship na to. Di nila alam.
A ka ata eh.
Dali natin.
Eh nga eh.
Hindi siya iya.
Kaano ko si ano?
Sige, clue.
May S sa dulo. Pag binuo mo, pag binuo mo yung pangalan ko.
Quintos.
Ay, ang galing!
Ay, we.
Q ako.
Ay, tingnan ka.
We, hindi ko alam yun.
Hindi ko rin alam.
Na-Q ka.
John, what is my favorite thing about this friendship?
Puta naman tanong to.
Ano? Magaganda kami.
Yung ganda ko, syempre. To see me every day, every time mag-hangout.
Ah, uh, mali.
You know.
Quality time.
Mali. So, thank you so much, guys. Mali! Ano naman yun?
Quality time.
Oh!
Ay, daming alam.
Weh, kasama yun.
Ang galing mo, mali ka na naman. Charis.
<laughs>
Oh, kasama yon syempre.
Ano, pan?
Pa, electric pa. <laughs>
Electric pan. <laughs>
Woo!
Lagi may mga dala kasing pan. Kaya maganda. Ayan nga.
Hindi pa, ano sa akin? Siguro yun.
Sana masabi niyo.
Ay, hindi pa naman nasasabi.
Ay, we.
Nasabi niyo na yung ano, pero may pinaka-ano ako.
Specific describe.
Oo.
Sige na.
Kung hindi quality time, memories,
Ah.
Ten, nine, eight, seven, six, five.
Ah, siguro yung bonding.
Oh, eh, eh, eh.
Nandun na yung pan eh, di ba?
Ay, yung, ah, so ano?
Oo. So, hindi nila rin alam.
Ano?
Yung hindi tayo na uh, nag-iiwanan. I mean, hindi naiiwan yung isa.
Ah, yeah.
Ah.
Ah, okay.
Gets.
Parang may, hindi siya may iwan.
Salbahan.
Oh, salbahan ba? To this group.
Yeah.
Kung saan mo po na may sabit yung isa, kung di mo sumama.
Mm-mm.
Kaya ngayon, kagaya ngayon.
Ngayon, ngayon, dapat di talaga ako kasama.
Ayun, iwan na. Tapos stop na ngayon.
Dalawa kami.
O, dalawa kami hindi kasama dito.
Kasi taghirap sa
Eto, ginawa na lang ng prime.
Taghirap ang buhay.
Pilipinas.
Alam mo naman, ang init dito.
Wala ulo.
Eh, ayoko kasi namin ni Janelle, Janelle, kami lang dalawa. Ang pangit talaga.
Yeah, hindi rin kasi sila close. <laughs>
Nagpa-plastikan lang kasi kami dalawa.
Oo, paplastikan lang.
Like legit, sinalba nila kami ngayon.
Hindi, ganun talaga tayo lagi. Pag may hindi, sa, for example, hindi ka makasama kasi wala naman akong budget.
Yeah.
Eh, hindi naman natin pipilitin yun kung wala. Eh, di siya, sumama ka na lang.
Oo.
Kami kami.
Mama kami, bahala.
Oo, ganun.
Sagutan.
Palitan lang naman kasi, hindi naman yung parang
Oo. Tas, for example, kung ako naman yung wala, sila naman yung,
Every day.
gano'n naman.
Hindi naman kami yung lagi-lagi, di wala ako, sagutin niyo ako.
oo, ganun.
Hindi yung gano'n.
Totoo. Hindi naman ganun.
So, ganun lang lagi meron yun.
<laughs> Grabe kasi, be!
Pasabog siya.
Kung ikwento ko talang buhay nito, alam ko na.
Yeah.
Pabrika ng pera. Charis.
Lahat! Sa tanan ng buhay namin, never pa kami nag-iyakan. Kaming apat.
Wala.
Walang umiyak sa amin.
Wala umiyak.
Si Nat pa lang, kasi hindi siya nakapag- hindi siya nakapag-blush on nung araw na yun.
Oo, di, wala siyang kaayos-ayos.
In-straight.
Stress siya nung intrams namin.
Cheer dance. Kasi wala siyang blush on.
She does. May picture, ilalagay ko dito.
Uy!
Pa-flash.
Uy!
Yun lang yung talaga yung iyakan niya. Wala siyang blush on.
Ay ko talaga, ang pangit ko talaga. Sabi ko, ang pangit ko talaga ngayon. Tapos ang daming tao, sabi ko, ang pangit-pangit.
Comfort food. Like, pag stress ako, ayun lang yung kinakain ko.
Comfort?
Ay, hindi ata.
O sige, subukan mo naman, demonyo.
Ano ba?
Hindi ba samgyup?
O sige, ikaw na dahil parang may nakaisip ka, ano?
Ay, alam ko na!
Siguro ano sa akin, ice cream.
Lapit ka kasi. Ako, ako.
Ah.
Ay, sige, si Janelle muna.
Ikaw na.
Hindi, parang tama kasi ako. Ah. <laughs>
Ang taas ng sarili nyo, ang taas ng tingin nyo talaga.
Tapos mali.
Ay, ikaw?
Ikaw.
Samgyup.
Ah, same tayo sagot. Samgyup din ako.
Samgyup?
Kasi di ba lagi siya naghanap ng samgyup?
Nag-aaya na, nag-aaya samgyup.
Samgyup, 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 samgyup.
Tapos parang alam mo yun, bago sila mag, ano, tapos
Yaman naman niya. Pag stress, ay samgyup.
Hindi, tsaka ano, te? Hindi, kasi ano, te?
Yaman.
comfort food ba? Parang, ay, oo nga.
Comfort food lang.
Wrong kayong dalawa.
Ice cream talaga?
Hindi rin.
Oh, bobo. Ako ng dalawa lang.
Ano?
Ano?
French fries.
Ah, we.
Ah, french fries.
Ah, okay.
So, next question. <laughs> Walang pake.
Grabe, tigil ako. Wala pala silang pake sa buhay ko.
French ang ano, sa tingin mo mag-grow ba itong YouTube account na?
Ay. Ah, uh, oh my God, grabe. I think, fifty fifty.
Yeah, ganun naman talaga.
fifty fifty kasi hindi naman lahat ng tao magugustuhan yung content mo, yung
Yeah.
Yeah.
ginagawa mo, or whatsoever.
Yeah, tsaka para sa, ayoko na yung sumagot.
<laughs>
<laughs> Vlog ko na to, guys.
Parang gusto ko nga rin sumagot.
Gusto ko sa, para sa akin kasi, sugal talaga siya.
Oo.
Hindi mo naman kasi malalaman kung nadadaan yan sa feed ng mga
Oo.
Totoo.
tao. Hindi mo naman alam kung papatok siya.
At saka for me naman, di naman ako yung ano, nagpapasikat. Siguro for memories lang natin 'to.
Yeah, ayun na nga lang yung ano, question. Anong purpose ng vlog na ito? I mean, hindi itong content ah.
Yung pag-vlogging mo, gano'n.
Pag-vlog, vlogging.
Ah, yung pagba-vlog ko. Yung pagba-vlog ko to keep the memories lang. Kasi di naman tayo pagtanda ko, di naman na tayo magkakasama.
Yeah.
Sa video na lang, tapos ko na naman, ay ganito pala kami dati, ito pala si ano, ito pala si John Bert.
Di, pero siguro yung ibig sabihin mo na hindi naman na ganito ka-frequent.
Oo, hindi naka-frequent yung ano, pagkasama namin pag in the future.
Oo.
Siguro ito na lang yung babalik-balikan ko, maliban sa pictures ng mga
Yeah.
Yeah, totoo.
na-upload namin.
Totoo lang. Ngayon mo kasi ngayon swerte tayo, nagaganto na yung mga memories.
Mm.
Dati talaga inaalala lang nila. Wah!
Oo, guys, naputol yung video, ay yung, yeah, yung video.
Kasi,
So, answering the question nga ni John Bert na anong purpose nung pag, ng YouTube ko or ng pag-video ko, diba? So, ayun nga, sinabi ko yung kanina na to keep the memories tong araw na to, yung mga video ko, para mabalik-balikan ko if ever, diba? Hindi ko naman na sila makakasama sa pagtanda ko, diba? So, ayun. Just to keep these memories.
Memory.
As a memories.
Yes.
yeah.
Ba tayong apat na hanggang sa pagtanda ko magkakasama.
Di ba sinabi ko kanina?
Ay, baliktad.
Charis.
Ako ayoko. Ay, ako ba tinanong?
Hindi, I mean, <laughs> hindi,
<laughs>
Ano?
I mean, di ba kasi di naman natin alam.
At saka, galing oh, nag-video siya, nag-video din ako.
Hindi kasi naman magti-TikTok ako. May...
Ano lang, ang tawag di, hmm, nakikita ko ba?
Ano ba? Hindi.
Magulo siya.
Hindi. Ako sasagot. <laughs>
Ano? Gusto kong makasama, pero hindi ko nakikita sa sarili ko na makakasama ko pa kayo in the long run. Kasi may sarili-sarili tayong buhay eh.
Yeah.
May sariling ano to, may sariling ano to.
Yeah. Sa
Hindi ko naman ipipilit sarili ko, be, sasama ko sa inyo. Hindi naman ganun.
Saka hindi kasi pwedeng lagi tayo magkakasama.
Hindi, I mean, hindi, hindi magkasama.
Kasi hindi tayo mag-grow.
Hindi naman, hindi ko ang ibig sabihin kasi nung, hindi.
Mag-aaway tayo dito eh.
Yan, may diba? Ayan.
Ay, di ba?
<laughs> Hindi, ang ibig ko,
<laughs> Hindi, pero ayun na yung idea mo eh. Di ba?
ang mag, ang mag, ibig sabihin nun, kung ba, kahit magkakay,
Parang,
Magkakaibigan pa ba?
oo, magkakaibigan pa ba tayo, kahit na,
Magpapansinan pa rin ba?
Yeah.
oo, yun yun.
oh,
Ganon.
Pero hindi na katulad na to na by bonding
Hindi na siya katulad ng ganito.
magkakasa, hindi na.
bonding.
Ano na lang siguro.
Kung magaganto man, mga madalang, isang beses lang o dalawa, ganun.
Oo.
Oo.
If ever man na may time tayo, syempre.
Kasi may, may, oh, magkakaibigan pa rin, oo.
Kasi,
Oo.
Pero yung magkikita-kita na araw-araw na ganito, lagi-lagi, feel ko hindi na kasi
Yung time ng kaganto, no? Hindi. <laughs> Syempre, hindi na. Hindi na.
Mga busy na tayo.
Baka dahil busy na rin ako sa life ko. Kung
Hindi naman natin ma...
Yeah.
magkaka-life pa ako, di ba?
Ah! <laughs> Parang ayaw mo na mag-live.
<laughs> Diba?
Natapos naman
Parang gusto
Natapos na yung buhay.
ang
mo na.
Diba? Tapos eto rin, may
kabanata.
Saka ano, need natin
sariling buhay din.
Lalo,
Kailangan
mag-grow on our
oo.
natin
At saka kung magkakasama kami lagi, baka mas stuck na lang kami sa ganito.
own. Walang mag-grow.
sa ganito.
Oo.
Na parang mukha kaming galang-gala.
Hindi pwede.
Kailangan kami makitang makala makalamuha sa mga ibang tao.
Ibang tao, tsaka ibang lugar din.
Oo.
Na magkakahiwalay.
Salamuha pala.
Oo, di ba? Ayun yun. Kaya hin- makikita kong magkakasama, ay, makikita ko magkaibigan pa rin tayo, pero hindi yung magkakasama na
Oo.
Alam ko, yun at feeling ko yung natitingnan natin parang kapag all else fail, tayo yung magkikita.
lang araw-araw.
Alam mo yun, yung parang tayo yung tatakbuhan.
Oo.
Siguro ganun.
Oo.
Pero hindi yung parang, be, punta tayo ganito, tas bukas na naman, tas magpaplano na
Oo.
Oo.
naman ang ibang, oo,
On the spot na galaan.
Hindi, hindi na siya ganun at hindi na siya frequent na mangyayari.
yan. Hindi ganun, oo.
Kaya hanggang sa ngayon, di ba, syempre enjoy na natin.
Enjoy na natin kasi di natin
Totoo lang.
Baka malay
Huwag na yung laging
magagawa.
mo.
sinasabing, inaantok ako. Di ba?
<laughs>
Minsan na nga lang magkita, eh di sana kung inaantok ka, huwag ka nang sumama, di ba?
<laughs> Wala!
Bakla nagagalit siya. So, eh, nag-open up po.
Nag- Nag-open up siya, be.
So, open forum na pala to. Hindi na
Siya talaga sa M C.
Antukin kasi.
M C.
<laughs> Lassie.
Wah!
Negi!
Wow!
Hello?
Yes, Boobsy.
Wow!
Charis.
Parang iba, parang layo ni Bubsy sa amin.
Ako kaya si Meme Vice.
Season one.
Season one. Uy! Hindi na ako. Grabe. Maraming ibiblip.
Oo nga, no.
So,
Hindi.
Hindi, yun nga, enjoyin lang natin.
ayun. Ini-enjoy lang namin yung life namin ngayon.
Enjoy, enjoy lang.
Alam mo yun, kahit wala kaming trabaho ngayon, naisisingit namin yung bonding.
Yeah.
Di ba? Kahit busy kami sa school, sa mga...
Uy, be, ayun na ka na naman.
Ito ang ligalig mo talaga.
Sorry, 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 sorry.
<laughs>
Sorry, sorry, sorry.
Ang ligalig mo. Hirap mag-edit! Sorry. Ang liga- May A D H D po kasi yung friend ko.
Sorry, sorry.
Pasensya na.
Sorry.
Sorry. So, ayun.
Sorry.
Ayun lang naman, no. Yung araw na to, maganda.
Magano tayo? Yeah.
Masaya. Tawa lang kami ng tawa.
Yeah.
Diba? Unexpected to na mangyayari.
Yeah.
Kasi hindi talaga dapat kami kasama dito. Ito lang <laughs> dalawa. Kasi wala naman kami pera, be!
Totoo.
Pero pinilit nila kami. Lalagay ko screenshot dyan. <laughs>
<laughs> Wag, gago.
Gago.
Pinilit nila kami sumama. Sumama ka! Sumama kayo! Pero ayun nga, we're thankful din dahil nabuo tong grupo na to.
Yeah.
Diba? Parang feel ko si John Bert ayaw na kaming makasama.
Oo.
<laughs>
Pero, pero ano na siya, aaklas.
Oo, oh, actress siya.
Magsa sa balutan na siya.
Sorry. I deserve better.
Wow!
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 Hindi ba kami better?
Parang di pa kami nagtiis sa'yo, ah.
Bitter.
Ala!
Wow!
Uy, grabe sa nagtiis.
Ah, <laughs> lagi niya kasi nasabi, ayoko na kayo makasama. Pero nandito
Oo.
Ano
Pero andyan
siya.
kasi yon?
siya.
Ano yon?
Ano?
Ano yun?
Ewan ko rin.
Metaphor? <laughs>
Dami niya,
Metaphor!
Metaphor!
dami niyang hanash, no? Dami niyang hanash, parang vlog niya na.
Oh.
Hindi kumbaga ano lang yon para, ay may tawag sa ganun eh. Comment down below.
<laughs> Ano lang siya?
Hindi, may tawag sa ganun talaga.
I think,
Reverse psychology.
wow, reverse psychology.
Hindi, may ganun talaga na parang ayaw mo mabate na, uy, ano ah, ganito, kasi baka mamaya may iba yung mangyari.
Ha?
Kunwari, hanggang dulo magkakasama tayo,
Tama kami isa.
Ay, maji-jinx.
magkakaibigan. Ay, yeah.
Ah, parang hindi niya pinoprolong yung ano niya, yung existence na sa grupong to.
Yeah.
Wow, pinoprolong!
Huh? Parang mali pagkakaintindi
Hoy, iba yung
Parang
<laughs> Mali
mo.
hindi.
ano.
Parang iba yun, ma.
makakaintindi ko din. Wait lang.
Iba.
Ang bobo mo mag-comprehend.
Pa!
<laughs>
Wow! <laughs> Hala, sorry, kasama ako sa ilang million ba yun? <laughs> Ilang million may nakagraduate na walang comprehension?
Yeah. Ay, hindi ka pa-graduate.
Hindi ka mag-graduate.
O hindi, yung high senior high school kasi.
Ay, yeah.
Oo, ah, yeah. Hindi, maji-jinx nga.
Hindi, yung meaning ko nun, oo.
Ayun yung, ay kasi, alam mo yun, may mga tao kasi na parang the more na minamanifest nila, the more na hindi mangyayari.
Oo, ay, okay.
Kasi ganun ako. May ganun akong,
Oo. May ganun siyang tendency.
Paniniwala.
hindi paniniwala, nangyayari talaga.
Sa kanya talaga, ganun talaga.
Ano, belief mo?
May ganun talaga.
Belief?
Di ba may ganung movie, yung parang imbis na I love you, ganun, I hate you yung
May, oo.
Naging I hate you.
sinasabi. I hate you, I hate you too.
Ah, okay, gets. Oo nga, parang
May ganung movie,
Ah,
nire-reverse nga niya.
di ba?
Parang reverse psychology siya.
oo, parang nire-reverse niya, pero yung alam mo na yung isip ko. Ako kasi baliktad. Kasi yung pag, grabe yung manifestation ko, nangyayari talaga siya.
Ano sa'yo?
Kaya pag gusto kong paniwalaan, pinapaniwalaan ko ganun.
Ganun.
Kahit pinapaniwalaan ko maganda ako.
Okay, thank you so
Thank you na.
Tapos tingnan mo naman,
much!
Tapos na po ang
oh.
Ay, hindi naman.
vlog.
Hindi pala. <laughs>
Oh my God.
Basta don't get me wrong. Pero ano, hindi yun yung meaning ko.
Oo. Ayun, oh, ayun yung paniniwala niya na mas hindi niya minamanifest yung ano. Tama ba?
Hoy, minamanifest ko, pero hindi ko sinasabi ng...
Hindi mo hindi, or hin, lagi-lagi.
Oo.
Hindi kasi ako ma-verbal.
Hindi mo bukang bibig. Ayun.
Yeah, hindi lang ako bibig.
Oo, bukang bibig.
Oo, hindi siya mabi-, parang mapuwet.
Pwe-
<laughs> Hindi siya parang, ay gusto ko to kasi gusto ko sumama yan. Gusto, I love you, I love you, I hate. Parang inaano niya nga, binabaliktad.
Oo. Ayaw mo mag-aaya nga siya ng gala, sasabihin niya, ay mga pakyo, tara.
Yeah.
Gaganon siya.
Oo.
So, iba talaga yung, oo.
Mga pangit, ano, asa na kayo, ganon.
Tapos hindi rin ako show.
Asa, mga pangit, ayaw niyo bang umalis?
Vlog ko ba to? Kung makapag-describe ako ng sarili ko dito.
<laughs> Iya, ikakat ko, tapos buong ano mo.
<laughs> Sorry, sorry.
<laughs>
Alam mo, te, yung parang ano, alam mo, alam mo yung parang hindi pa talaga nag-aya sa atin, si Jamaica.
I- I-send mo sa akin yan. Ilalagay ko sa vlog ko.
Isang beses, yung sangyup, yung sangyup.
Hoy, nag-aya ako! Sangyup!
Yun pa lang.
Yun pala.
Hindi nga ako maaya.
Sa isang taon, sa isang at kalahati taon, ikaw lang yung laging inaaya, pero hindi ka nag-aaya talaga.
Oo, hindi ako maayang tao kasi bakla, sasama lang ako kung sino mag-aaya.
Giago.
Saka hirap rin mag-aya kung wala rin.
Siyempre, pag mag-aaya ko, mamaya pupuntahan natin, ayaw niyo. Yung gusto ko lang na ano, masusunod.
Ah, sabagay.
Nakagaya ni Nat.
Oo, di ba? Lagi kasi siya nasusunod.
Oh yeah. Kapitagbuan.
Oo, gusto niya yon. Uy, mga...
Kahit lakarin niya lang yun, kayang-kaya niya.
Oo, baka malapit lang kasi sa kanila.
Wow, parang na kasi may mga pupuntahan din tayong iba.
Pag ever nga, galit na galit ka.
Oh, wow!
Okay, thank you so much.
Wow! Thank you so much!
Tapusin na natin ito. Baka, baka mag-away-away at mapunta tayo.
<laughs>
Sa susunod na vlog na yan.
Oo.
Oo, sa susunod na vlog.
Tapos na away kasi away-away naman. Oo.
Ano na to?
Sparring.
Sparring. Grabe. Naglabasan na po ng sama ng loob.
Boxing.
Maraming salamat sa panonood. <laughs>
Parang ayoko tapusin. <laughs>
O, parang ay, oh, pagkwentuhan na lang tayo dito.
Totoo. Gusto ko nga talaga podcast, kahit online lang, alam mo
Bakla.
Oo.
yun. Gusto ko gawin yun.
Ika-cut ko to, tapos gagawin kong podcast part two.
Gawin nga natin, try natin. May may app eh.
Happy.
App.
Pero ayun nga, thank you so much guys sa, sa pagsama dito sa content ko na I don't know.
Hindi na namin alam. Galing sa...
Kung random
Random.
Oo, random vlog na siya.
talaga yung nangyayari sa amin. Pero yeah, thank you so much guys. Again, kasama ko silang apat. Magba...
Wala, kalahati na lang yung mukha niya.
Tatlo kami.
Oo.
<laughs>
Ap ay, tatlo. Sorry, tatlo. <laughs>
Grabe, apat na naman din.
Eh, isa lang ako.
Hoy, sinasama ko kayo sarili.
Isa lang talaga.
Sinasama ko kasi yung sarili ko. I want to include myself.
Ah, sorry.
Yeah.
Yeah.
Self-centered ka kasi.
Oy, grabe, hindi.
<laughs>
Oy, mag-thank you na. So, thank you guys for watching. And thank you sa kanila na nandito sa vlog ko. And sana gumalaw ka, no? Hindi tayo stroke dito.
Ay!
<laughs>
Hindi to stop motion.
Hindi to, ang hirap mo naman pagalawin, be.
Sorry.
So, ayun guys, thank you so much. Salamat sa inyo. And guys, thank you and thank you for watching. Please subscribe and like this video and share na rin. And comment down below kung ano pang gusto nyong gawin naming apat.
Sinasabi?
Bye!
<laughs>
<laughs>